At sa kaugnay na issue, makakausap natin sa linya ng telepono si House Deputy Majority Leader at La Union Representative Paolo Ortega V. Magandang hapon po, Congressman Ortega. Si Princess Jordan po ito ng Congress News.
Magandang hapon po sa ating mga listeners ng Congress News.
Congressman, ano po ba ang inyong masasabi dito sa patuloy na pagdami ng mga kahina-hinalang mga pangalan na patuloy na lumulutang sa mga binigyan nitong confidential funds ng OVP?
Nako, napakadami ko na nga pong nasabi. Sabi ko nga kahapon sa mga ibang interview natin, cheap na nga, ninakaw pa. Diba? Cheap na nga, ninakaw pa. Kaya nakakalungkot, <laughs> nakakalungkot po talaga itong mga bagong lumutang na pangalan. Pero sabi ko nga, at the end of the day, yung mga findings po during the hearing, eh, mabibigyan na po ng kaukulang clarification, saka evidence na po ang gagamitin dito, lalo po sa ating
Tanong mo sino nagsabi sa kanya. Mahirap yun din na sabihin, ano sinasabi gano'n? Parang yung sa ano, sa
parating na impeachment.
Okay, Congressman, itong mga pangalan na ito, naipadala niyo na po ba sa Philippine Statistics Authority?
Nazareno kami. Ano na, siguro sa kalating oras na lang, andyan na yung, ano, yung...
Ano po ang sabi ng PSA?
Hindi, pinagpapakan kami.
Napatunayan po ba na nag-exist itong mga taong ito?
Teka, teka, sino nagsabi? Ayan na, sabi ni, ano, ni Perdi. Ayan na, pakap na to, pakap na, boss.
Pwede pong paulit kasi parang may nakaharang po sa linya, hindi po
Sabi ni, boss, boss, sandali, sandali.
Okay.
nakapatch ng maayos.
Sino ba nagsabi ano?
Hello, Congressman Ortega.
Sabi ng ano, sino SP doon?
Ayan, naririnig niyo po ba ako?
Kasi mataba siya eh. Sabi ni Jason ba yun eh?
May background noise po kasi, mas malakas.
Kasi letter J. Sabi ng J. Eh, Jason, sino nagsabi ng ano?
Okay.
Mga ganyan ganyan.
Ayan, ito, audible na po ba, Congressman?
Si ano daw? O ayan ha, narinig niyo lahat ha, naka-headset kami ha.
Hello?
Narinig niyo lahat ha.
Hindi po masyado. Ang dami pong noise.
Boss Coach ha, narinig mo yan ha.
Marami pong nagsasalita sa background.
Okay, mukhang meron tayong technical problem.
Pinapakat.
Ayan po, meron na po ba? Naririnig na po akong malinaw?
Sinabi niya kung sino nagsabi sa kanya.
Ayan po, okay na po. Pero may
Okay.
Sino nag-utos sa kanya.
background, may mga nagsasalita po sa background, sorry. Pero tuloy na lang po natin.
Okay, Congressman, ito po bang mga pangalan na mga lumutang patungkol dito sa mga tumatanggap ng OVP fund o confidential funds ay naipadala nyo na po ba sa Philippine Statistics Authority? Ano po bang naging hatol nila dito? Nag-exist po ba itong mga pangalan ng mga tao na kumuha umano ng confidential funds?
Nung hearing pa po ng Committee on Good Government to, na-manifest na po ito, saka isa-isa po na tinitignan nila, saka bine-verify po yung mga pangalan po ng mga tao na ito.
Yes.
So, kaya pansinin niyo po, paunti-unti lumalabas, siyempre bine-verify po at kailangan masigurado na tama po yung findings ng National Statistics.
Okay, ito po bang natuklasan na itong mga natuklasan na pangalan sa tingin nyo magagamit na rin bilang ebidensya sa paglilitis sa impeachment ni VP Sara ngayon patuloy na dumadami at yung iba nga ay sinabi wala ding birth certificate of marriage certificate, wala ring death certificate?
Well, definitely it will reinforce yung Article 2 po nung impeachment hinggil dito sa confidential intelligence funds, no? Tignan nyo nga po ang reaksyon ng taong bayan tungkol dyan. Talagang naghahanap po ang taong bayan. Saka kami rin po during the hearings, naghahanap kami ng accountability. At ito po yung isang article na hirap na hirap po silang ipaliwanag mula pa po nung budget briefings, nung committee hearings po namin. Hanggang ngayon, eh, wala pa rin po silang direktang paliwanag tungkol dito.
Okay, bilang panghuli na lang, Congressman, baka may mensahe tayo sa ating mga kababayan, lalo na patuloy ang pagdami ng mga kaduda-dudang pangalan at kahina-hinalang mga pangalan na minsan kapareho pa ng prutas o gulay.
Yun nga po, talagang paulit-ulit ko pong sinasabi yung linya ko na chips na nga, ninakaw pa yata. Kaya patuloy po tayo na maging vigilant, lalo po syempre itong taong bayan, at sabi ko nga yung kampanya rin natin laban sa fake news, kailangan pong maging mas discerning yung taong bayan, saka kailangan na maging accountable po tayo as leaders. Yun lang po.
Okay, maraming salamat po, Congressman Paolo Ortega V.